Magandang araw sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Uh, for today, nagkikrip tayo sa Pansit Luglog sa Pansit Palabok. Kaya dadayuhin natin ang isa sa pinakasikat na kainan dito sa Marilao. Uh, pinagmamalaki dahil sa dami ng sahog, sa kakaibang lasa nito. Ate Jocelyn Palabok, interview natin ang may-ari nito. So, tara po.
Ah, ako po si Ate Jocelyn Lipang-Lipang sa Messenger. Sa pwesto ko po, Ate Josie, Special Palabok and Barbecue. Iniimbitahan ko po kayo na pumasyal dito sa Meralco Village, Pius Street. Yun. Ah, ito pong pansita na to at barbecuehan, natayo ko po to dahil sa tiyaga. At pagsisikap, tiyaga lang po na magpakilala na sana pumasyal kayo dito para matikman nyo ang ano, ang special palabok na Ate Josie para dumami pa ang mga customer na makatikim nito. Pag natikman nyo to, hindi po kayo magsisisi. Sobrang sarap po. Pag lahat po overload, lahat ng sahog nandyan na. Na sana pumasyal po kayo dito para matikman nyo po. Para, uh, ito po kasi ang pag, sa pagtimpla ko po, kaya masarap, nandiyan na po lahat ng pagmamahal. Para, kaya po lahat po ng pagkain, di ba po, pag tinitimpla mo, kailangan may pagmamahal. Kasi para maging masarap yung luto nyo. Yun.
Bukod sa palabok, ito rin pala yung pinagmamalaki nilang pansit canton na overload. Punong-puno ng sangkap, hindi tinipid at kakaibang lasa. Authentic siya na lutong bahay. Tsak maalala niyo yung mga luto na pangpesta. Tara, tikman natin ang Ate Jocelyn Palabok and Pansit Overload. Pansit na hinanda sa pagmamahal at tsak na pag natikman mo ay babalik-balikan mo.
Um, open po kami seven A M hanggang ten P M po. And um, we are located at number three Fuse Street, Lias Marilao, Meralco Village, Lias Marilao, Bulacan. Hey guys, uh, ako nga pala yung anak ni Ate Josie, Special Palabok and Barbecue. Uh, iniimbitahan ko po kayo sa aming store and try our special palabok.
Punta na po kayo sa may palabok para makatikim po kayo ng maraming sahog po ng palabok dito sa Joseph. Ano po, sarap po. Di po kayo magsisisi.
Yan guys, uh, umpisa na natin. Ang sarap. Uh, tinitikman natin ngayon yung barbecue na inihanda sa atin ni Ate Jocelyn. Napakasarap saka napaka-juicy ng barbecue nila. Uh, iba yung smoky flavor niya, malinamnam siya. Saka iba yung lambot niya. Napakasarap niyang nguyain. Uh, nanonood yung flavor sa kalasa ng pagkakamarinade. Ayan, nakarami tayo ng barbecue. Ibang-iba talaga tong barbecue ni Ate Jocelyn. Grabe, sarap. Napaka ano yung sauce niya kahit wala siyang suka. Tara, tikman nyo at bili na kayo mga karambit. Nyo yung naiibang lasa ng barbecue ni Ate Jocelyn. Tsak na hindi kayo magsisisi.
Iniimbitahan ko po kayo dito sa Ate Josie Special Palabok. Tikman nyo ang aming special palabok po.
Totoong hindi tinipid sa sangkap at rekado ang Josie's Palabok. Ah, meron siyang mga baboy na laman, gulay, chicharon, hipon, at marami pang iba. Ibang-iba siya at authentic at, nat at siguradong masarap. Kaya tara mga karambit, suportahan na natin ang negosyo ni Ate Jocelyn.
Sa Rambit Nation T V po. Paki-like po, share po sa kanya. Maraming maraming salamat po, Sir Ram, sa pag-abala nyo po para puntahan yung pwesto ko, para picturean nyo, ma-interview ako. Maraming salamat po. God bless.
Thank you po kay Sir Ram sa pag-future sa aming negosyo, kahit maliit lang, na future niya kami.
Um, thank you nga pala kay Sir Ram sa pag-feature nitong aming tindahan. Uh, paki-like, share, and subscribe. Thank you!
Salamat po sa ating mga viewers na sumubaybay sa ating video for today. Uh, muli po, suportahan natin ang mga maliliit na negosyo. Uh, pasyalan po natin ang tindahan ni Ate Jocelyn Special Palabok. Number three, Pius Street, Meralco Village, Lias, Marilao. Mag-ingat po kayo palagi and God bless.